Sa Good Vibes, the best of Murcia ang pwede mo na mabakal sa isa lang ka venue. Halin sa mga native products, mga tanom, pati na mga pagkaon. May report si Romeo Subaldo.
Ang ini nga mga basket, bags, duyan, kag iban pa nga mga produkto nga himo sa banban, kawayan, kag ratan ang himo sang 75 anyos nga si Jomari Abdo sa Barangay Canlandog sa banwa sang Murcia. Sang una, si Tatay Jomari ang nagapanglakaton libot sa Bacolod sa paglibod sini. Nagapakalab-ot pa siya sa Dumaguete kag Iloilo para mabaligya ang iya nga mga produkto. 30 anyos niya na ginahimo ang paglala sini. Kag subong nga 75 anyos na siya, kag nagasakit pa ang iya nga stainless steel implant sa tiil, dako ang pagpasalamat niya sa lokal nga panguluhan sa Murcia nga natagaan siya sang pwesto sa may Pasalubong Center sang banwa.
Galibod ka sa dalan, pa-Bacolod.
Oo. Kaya mo na nga kisa nga sa isang pagkuan sa nga akong tiil, nga pag daw di na ko di ka sarang maglakat, amo ka nagpasalamat man gani ko kay Mayor nga ginkuan ko din ni Mayor.
Ibutangan kamo di pwesto.
Isa lang si Tatay Jomari sa mga naga-display kag nagabaligya sang produkto nga proudly made in Murcia sa may Pasalubong Center nila sa higad lang sang highway. Sa unahan lang ini sang Lopez Murcia. Lalabyan na gid sang mga salakyan, ilabi na kung nagabiyahe pakadto sa Don Salvador Benedicto kon sa San Carlos City. Magluwas sa native products, may mga tanom man nga na-display diri. Sa sulod, may mga nata de coco kag iban pa nga mga produkto sang Green Harvest. May mga cakes and pastries. Kag pwede ka makapa-customize diri sa ang bulutangan sang imo nga water bottle para hindi na sige hulog kag nagakagupi.
Anong obrahon mo? Dal-on mo ding imo tubigan?
Oo, para himuan niya on the spot. Dasig na lang, mga 30 minutes, kuha na na.
Pili ka lang sa color mo sa nga gusto.
May mga produkto man nga himo sa mushrooms, pareho sang siomai, chips, kag mushroom ice cream. Batuan powder, may ari man diri. May mga taro chips, may turon kag bukayo nga pwede mo na kan-on kung ginagutom ka na. May ara sang artworks sang Murcia artist kag may ara pa gani sang sinamak. Kung hilig mo naman ang kape, ari man diri ang Sugar Valley, ang producer sang dekalidad nga kape. Sarang ka diri maka-order sang paborito mo nga iced ukon brewed coffee samtang nagalili ka sa view sang Bulkan Kanlaon. Suno sa kay Agnes Bailon, ang consultant sang Pasalubong Center, anything about Murcia ang pwede mabakal diri. Mismo ang mga producers ang natagaan sang venue nga makabaligya direkta sa mga bumalakal.
Daw na Murcia Pasalubong Center as one-stop shop.
One-stop shop.
One-stop.
Para may lugar nga maka-display.
Nga ma-display. All of this is for association. Association.
Iya ka mga asosasyon.
Yes, sir.
Oo.
Yeah, yes.
So, venue for everybody nga maka-display sa produkto.
Oo. Bali, this pasalubong is to help them for marketing.
Mga pag-market pa nila produkto.
Nagbukas ang Pasalubong Center sang August 8, kag open ini from Mondays to Sundays from 6 a.m. to 8 p.m. Madamo pa kuno sang plano ang LGU para diri, para makadala sang dugang pa gid nga mga tawo para matilawan kag matestingan ang mga produkto nga himo sa mga Murciahanon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.